Yo, what's up mga kabirada? Kumusta at maligayang araw? Naaalala nyo pa ba ang B T Transit, isang bus transportasyon sa probinsya ng Bohol na tumatakbo sa ruta Tagbilaran patungong Anda via Jagna vice versa? Bago natin ipagpatuloy ang biradahan mga kabirada, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel para naman updated ka sa Kabirada T V.
Welcome to Kabirada T V.
Ang B T Transit, sa pakikipagsapalaran sa mayamang tapiseriya ng kasaysayan ng transportasyon sa Bohol, gumawa tayo ng malalim na paglalakbay sa makasaysayang alaala sa daan kasama ang B T Transit. Sa pakikipagsapalaran sa mayamang tapiseriya ng kasaysayan ng transportasyon sa Bohol, gumawa tayo ng malalim na paglalakbay sa makasaysayang alaala sa daan kasama ang B T Transit, isang iginagalang na pangalan na umaalingawngaw sa mga magagandang tanawin mula sa Tagbilaran hanggang Anda sa pamamagitan ng Jagna. Nag-ugat sa mga talaan ng kwento ng Bohol, ang B T Transit ay naging matatag na kasama ng mga henerasyon, nag-uugnay sa mga komunidad at nag-iiwan ng hindi maalis na marka sa kolektibong alaala ng isla. Habang binubuklat natin ang mga pahina ng kasaysayan, ang bawat pagsakay ng B T Transit ay hindi lamang isang magandang pakikipagsapalaran, kundi isang patunay ng katatagan at pagpapatuloy. Sa mga unang kabanata, naging kasing kahulugan ng B T Transit ang maindayog na ugong ng makina, ang mga palikulikong kalsada na bumalangkas sa natural na kagandahan ng Bohol, at ang tawanan na ibinahagi ng mga pasahero. Ito ay hindi lamang isang paraan ng transportasyon. Isa itong sisidlan na nagdadala ng mga adhikain, pangarap at pangaraw-araw na kwento ng mga Boholano. Habang ginugunita natin ang Heritage Route mula Tagbilaran hanggang Anda sa pamamagitan ng Jagna, ibahagi ang iyong mga itinatangi na alaala at anekdota na hinabi sa tila ng pamana ng transportasyon ng Bohol. Ipagdiwang natin ang walang hanggang diwa ng B T Transit, isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Bohol at ang mga henerasyong nakaugnay nito sa paglipas ng mga taon. Narito ang magagandang tanawin ng mga nakatagong hiyas sa daan at ang walang hanggang mga alaala na patuloy na ginagawa ng B T Transit sa ruta nito sa gitna ng Bohol.
Sumali, ibinahagi ang iyong mga kwento at sama-sama nating ipagdiwang ang paglalakbay sa paglipas ng panahon kasama ang B T Transit. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay subscribe mo na yan at abangan ang ating susunod na biradahan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kabirada. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye!